Oh, tagay na.
Oh.
Hmm.
Tagal ah.
Ay! Ay!
Eh.
Hmm.
Muli po sa ito, sa ulo sa ito.
Ay, sa wala mo.
Ito po. Oo. singkwenta.
Ano nga?
Oo.
Ah, sige.
Magamit po yan. Oo, singkwenta lang tayo.
Magagamit ko ba ito?
Oh, maganda yan.
Ito lagi, kilala ko ito eh.
Maganda yan.
Kilala ko yun eh.
Ah, kilala niyo?
Ah, alin dito
Oo.
Lagi dito yan.
ang, alin dito yung fifty?
Ay, singkwenta.
Oo.
Eh, singkwenta.
Ito po, singkwenta tayo.
Ito.
Ah, ito yung fifty.
Opo, opo.
Oo.
Oo.
Eh, dito.
Oh.
singkwenta. Isang daan to.
Saan yan? Isang daan.
Ah, sandaan to?
Opo.
Ah, ito. Sige. Sa'yo na to. May sukli ko.
Hmm. Sukli, bigyan mo sukli.
Bigay mo.
May, may sukli ako dyan. Sabi mo.
Eh, ikaw yun.
Sabi mo sinandaan yan.
<laughs> Ay, sapian mo yan.
Ah.
Hihingan ka talaga ng sukli.
Oo nga.
Wala, sobra na tayo.
Hindi, isang daan yun eh. Ginawa mo.
Oh.
Saan ka pa yata?